Magandang umaga po. Ako po ay nanghingi ng suporta sa inyo. Tulong sa gumawa po sa akin. Bumibili po ako ng pandesal kaninang umaga. Nagmamadali po ako kasi yung mga anak ko nagugutom na. Tapos may tatlong kalalakihan po na nasingitan ko. Hindi ko naman po alam na magagalit sila sa akin. Kaya nagkaroon kami ng pagtatalo. Nagkasagutan po kami na sana dapat pwede naman pag-usapan ng maayos. Ang nangyari po, yung isang lalaki, bigla po akong sinapak dito po sa may mata. Ayan po, namumula yung ano ko, yung mata ko. Tapos ayun na nga po, siyempre, bilang isang lalaki, pinagtanggol ko po yung sarili ko, lumaban po ako sa kanila, kahit tatlo po sila. Kaya ang nangyari, kamay ko, sa sobrang ano ko sa kanila. Tapos, siyempre, tatlo sila. Natamaan ako dito, kaya namamaga yung labi ko. Tapos may sugat. Kaya magrereklamo ako sa City Hall mamaya. Pupunta ako sa City Hall. Magrereklamo ako. Siyempre, isa lang ako, hindi naman ako ano, medyo malalaki rin ng mga tao. Kaya kahit pa paano, lumaban din naman tayo, ginawa ko ang lahat. Pero wala din kasi tatlo sila mga idol. Yung pandesal ko, hindi ko na nadala dahil nagkagulo na. Ito po ang tunay na pangyayari mga idol. Panoorin nyo po yung video na to. Ituloy-tuloy nyo lang mga idol. Ganito po ang tunay na pangyayari niyan. Panoorin nyo.
Ginagawa mo.
Sa atin, sa atin lang to.
Ka nasisira, ulo? Sa atin, sa atin lang to.